Una sa lahat. Umalingaw-ngaw ang mga putok ng baril sa kalsadang ito sa Zamboanga City. Dalawang lalaki ang biglang namaril. Nagpatuloy sa pangraratrat ng mga gunman kung saan dalawang rider ang napuruhan. Ang buong detalye, abangan!
Pilipinas, alas singko trenta na. Ito na mga bumabanderang balita. Sadsad na trust ratings, halos buong Mindanao na balwarte ng mga Duterte hindi nagtitiwala kay Pangulong Bongbong Marcos base sa survey ng Pulse Asia. L P sa supermajority, Partido Liberal makikipag-alyansa na nga ba kay Speaker Romualdez? At utos ni Tulfo, ilatag na mga alternatibong ruta sa gitna ng EDSA Rebuild. Mas dumami ang mga hindi nagtitiwala kay Pangulong Bongbong Marcos, lalo na sa Mindanao base sa survey ng Pulse Asia. Halos doble namang mas mataas ang trust ratings ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kumpara kay Marcos. Nangunguna sa balita si Camille Samonte.
Sa survey na isinagawa ng Pulse Asia nitong May six to nine sa one thousand two hundred respondents, higit tatlumpung porsyento ang nagsabing nagtitiwala sila kay Pangulong Bongbong Marcos. limampung porsyento ang may tiwala kay V P Sara Duterte, habang pinakamalaking tiwala ang napunta kay dating Pangulong Rodrigo Duterte na sixty-three percent. forty-two percent naman ang hindi nagtitiwala kay P B B M. Mataas kumpara sa twenty-five percent ni V P Sara at seventeen percent ni dating Pangulong Duterte. Nasa dalawampung porsyento nang hindi makapagdesisyon kung may tiwala pa ba sila sa tatlong opisyal. Pero ang pinakakapansin-pansin ay ang pagtaas ng bilang ng mga hindi nagtitiwala kay Pangulong Marcos pagdating sa Mindanao na balwarte ng mga Duterte. eighty-one percent ang naitalang distrust rating ng Pangulo.
But in March, if you remember, he had a disapproval and distrust that was at the majority.
Ayon sa political analyst na si Professor Froilan Calilung, ang bangayan ng pamilya Duterte at Marcos ang dahilan kung bakit bumaba ang trust ratings ni P B B M sa Mindanao, lalo na nang ipaaresto ang dating Pangulo at dalhin sa the Netherlands para sa kasong crimes against humanity.
Mindanao will always be Duterte power bloc, whether we like it or not. Talagang uh, hindi sila basta-basta matitinag dito sa Mindanao. Definitely mahihirapan talaga, no? Kahit na sinong politiko right now to actually defeat the Dutertes or to put up even a good fight against the Dutertes, especially in Mindanao.
Lumabas din sa parehong survey na higit kalahati o limampu't walong porsyento ng mga na-interview ang hindi sang-ayon sa pagpapaaresto ng I C C kay Duterte. Kahit nasa The Hague, nanalo pa rin si Duterte bilang alkalde ng Davao City nitong eleksyon. Ipinakikiusap pa ng D I L G sa I C C kung pwedeng makanumpa roon ang dating Pangulo. Camille Samonte, News five.
Lumabas din sa survey ng Pulse Asia na kalahati ng mga respondent ang hindi sang-ayon sa pagsasampa ng impeachment complaint laban kay V P Sara. Kinwestiyon niya ng ilang kongresista. At live mula sa Batasang Pambansa, nangunguna sa balita si Marian Enriquez. Marian, ano ang sabi ng mga kongresista?
Yes, G G, ng House surveys dito nga po sa lumabas na survey ng Pulse Asia kung saan nga sinasabi na fifty percent daw ng mga respondents ay uh, hindi sang-ayon doon sa paghahain ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. At uh, sinabi nga kanina, no, ni uh, House Assistant Majority Leader Zia Alonto Adiong, sinabi niya na itong mga surveys na to ay hindi raw po dapat basta-basta paniwalaan, lalo na po kung matatandaan ninyo, no, nung nakaraang eleksyon, ano, nitong uh, midterm elections, may mga pangalang lumabas po sa survey o mga pangalang hindi lumabas sa survey pero pasok doon sa Magic twelve, tulad na nga lang ni na Senators-elect Bam Aquino, andyan din po si Senators, uh, Senator-elect Kiko Pangilinan at Rodante Marcoleta. Kaya daw dapat hindi basta-basta paniwalaan niya itong mga lumalabas na survey. Pagtatanong pa nga ni Adiong, eh, ito pang mga survey na ito ay talaga bang uh, um, nire-reflect o sinasalamin itong uh, pulso ng taong bayan o kinukondisyon lamang yung isip ng mga mamamayan? Kaya tinatanong niya, no, ano ba talaga yung ginagamit na methodology nitong mga survey firms? Kasi dapat daw talaga nga intindihin, no, kung paano nga nila ito ginagawa. Dagdag pa ni Adiong, eh, hindi daw po makaapekto itong mga survey na ito doon sa mga um, paghahanda ng House prosecutors at gayon din doon sa um, paggulong ng impeachment trial. Pakinggan po natin yung kanyang pahayag.
I'm still I'm optimistic that our senators uh, would be uh, would base their judgment on the ano, merits of the evidences uh, and the testimonies uh, from either both the prosecution team and the defense.
You know, mabanggit ko na rin, ano, nagtalaga na nga ang Kamara ng spokesperson, no, sa kauna-unahang pagkakataon. Ito'y para daw uh, maging mas maayos yung uh, pakikipag-communicate o yung pagbibigay ng uh, information lalo sa publiko at maiwasan nga po yung fake news. Ang itinalagang uh, spokesperson ng Kamara ay si Attorney Princess Abante. Anak po siya ni uh, Manila sixth District Representative Benny Abante at naging uh, Manila City Councilor. Gayon din po ay naging tagapagsalita o spokesperson ni Manila Mayor Honey Lacuna. At uh, sinasabi nga po kanina ni Abante, eh, talaga po dapat maging maingat po sa pag-interpret o pagbabasa ng mga survey. Yan muna ang latest dito sa Kamara. Balik sa iyo, Jiggy.
Yan po si Marian Enriquez nagulat live mula sa Batasang Pambansa.
Mas naging disiplinado mga motorista sa unang dalawang araw ng pagpapatupad ng No Contact Apprehension Policy o N C A P. Yan daw ang napansin ng M M D A. At live mula sa Commonwealth Avenue sa Quezon City, nangunguna sa balita si Gerard de la Peña. Gerard, ano-ano mga dahilan at nasabi ito ng M M D A?
Alam mo, Jiggy, dalawang bagay makakapagpatunay na tama ang obserbasyon na yan ng M M D A. At kitang-kita yan mula dito sa kinatatayuan ko dito sa Commonwealth Avenue. At kung makikita nyo nga dito sa aking likuran, yan, behave ang mga motorcycle riders at nandito lamang sila sa kanilang lane at di sila nakikiagaw ng lane doon dito sa bike lane na nandito rin sa aking likuran. Habang yung mga four-wheel vehicles naman, yung ibang mga sasakyan dito ay nandun lang din sa kanilang lane at di nakikiagaw dyan sa motorcycle lane. Kaya na nga ay may nakausap tayong mga motorcycle riders at sinasabi nila sa atin na mas natakot na nga raw sila simula nang ibalik ang no contact apprehension policy kahapon. Lalo na yung mga delivery rider at motorcycle taxi riders dahil malaking kabawasan daw sa kanilang kita kung magmumulta pa sila. Yung mga sasakyan kasi hindi sumusunod sa kanilang lane ay maaaring magmulta ng isang libong piso dahil sa disregarding traffic signs. Isa pang patunay na mas disiplinado ang mga motorista ay yung bilang ng mga traffic violation. Sabi nga sa aming mga business journalist, Jiggy, ay hindi nagsisinungaling ang numero. Kahapon ay umabot sa one thousand one hundred twelve ang bilang ng mga traffic violators at uh, malayong malayo ito sa mahigit apat na libong na itatala sa M M D A Metro Base noong mga panahong nakasuspinde pa ang N C A P. Sa ikalawang araw naman ng N C A P ngayong araw na ito ay halos apat na raan ang lumabag mula alas sais ng umaga hanggang alauna ng hapon kanina. Karamihan daw sa mga violations ay itong disregarding traffic signs at pagpasok sa EDSA busway. Samantala, hinikayat naman ni Manny V. Pangilinan ng kanyang tollways unit na magbigay ng libreng paggamit ng kanilang connector road upang makatulong sa problema sa trapiko sa mga susunod na buwan dahil nga sa EDSA rebuilding. Sa panayam matapos ang Meralco Stockholders Meeting kanina, sinabi ni Pangilinan ng kanyang pag-ayon sa panukala sa San Miguel Corporation na libreng ipagamit ang ilang bahagi ng Skyway Stage three habang, uh, pin-, habang ipinapagawa nga itong, uh, EDSA. Narito ang pahayag ni Manny V. Pangilinan, ang Chairman and C E O ng Metro Pacific Tollways Corporation.
San Miguel would offer Stage three of Skyway na free. I think we also have a connector. Maybe we should do the same thing. I have to talk to our tollways. No? San Miguel has taken the lead there, and it was a good lead that they've done. And I think we should, uh, we should follow their
Jiggy, isang paglilinaw lang kasi kaninang umaga ay nagkaroon ng confusion, ng confusion nung na-interview sa, ah, ibang out, ah, news outlets itong si M M D A Chairman Attorney Don Artes at sinabi niyang hindi raw simultaneous yung pagpapatupad ng number coding at ng odd-even scheme, itong proposed na odd-even scheme. Oh, ito na yung tama ngayon, Jiggy, ano? Sa EDSA lang ipapatupad ang odd-even scheme come, ah, July, ah, June sixteen. Habang yung number coding scheme na alam natin ngayon ay pinapatupad ngayon ay ipapatupad outside of EDSA, which is the rest of Metro Manila, kasama na itong Commonwealth Avenue. Jiggy.
Yan pong ulat ni Gerard de la Peña live mula sa Commonwealth Avenue sa Quezon City. Kaugnay pa rin ng EDSA Rebuild Project, pinamamadali ni Senator Raffy Tulfo ang paglalatag ng mga alternatibong ruta para maibsan ang matinding traffic. Nangunguna sa balita si J C Cosico. J C, anong iba pang tinalakay sa pagdinig ng Senado?
Jiggy, dapat ang mailabas sa publiko sa lalong madaling panahon yung roadmap ng alternate routes para nga sa EDSA Rebuilding sa June thirteen. Yan po ang sinabi ni Senator Raffy Tulfo sa pagdinig kanina ng Senate Committee on Public Services kasama ang Public Works and Finance. Ayon naman sa M M D A ay meron ng mga alternate routes gaya ng Mabuhay Lanes na published na, pero yung mga dagdag ng mga kalsada ay kanilang fina-finalize pa hanggang sa ngayon. Habang inaayos po ang kalsada ay meron ding ipatutupad na odd-even scheme sa EDSA. Sa June sixteen po magsisimula yung one month na dry run yan kung saan wala po munang hulihan. Magdamagan itong odd-even scheme sa EDSA, no? Sabi tuloy ni Senator J V Ejercito, baka pwedeng may window hours lamang, particularly during the rush hour, dahil baka naman daw maabala ng ibang mga motorista. Doon naman sa usapin ng N C A P, naniniwala po yung M M D A na makakatulong nga ito sa pagpapaluwagan ng ating mga kalsada at uh, they will also add the additional C C T V cameras na may A I capability para nga po rito sa N C A P. Question tuloy ni Senator Tulfo, baka naman daw magtanggal o mag-retrench ng mga traffic enforcers ang M M D A. Ang sabi ng ahensya, posible daw pero hindi pa sa ngayon dahil nga daw as we speak, they only have three fifty na C C T V cameras installed para nga sa N C A P at yan daw ay hindi pa rin sapat para nga mabantayan ang lahat ng kalsada under their jurisdiction. Makalipas po higit dalawang oras ay sinuspindi ng mga komite itong pagdinig dahil nga po sa nangyaring lindol at uh, as we speak din ay uh, no details yet kaugnay po ng sunod na pagdinig. Jiggy.
Yan po ang ulat ni J C Cosico mula sa Senado. Susunod, Liberal Party makikipagsanib pwersa na nga ba sa Supermajority Coalition ni House Speaker Romualdez? At umano'y multiple passports ni dating presidential spokesperson Harry Roque pinaimbestigahan ng D O J. Diyan lang kayo mga kapatid, dapat una sa lahat. Pinabulaanan ng Liberal Party ang balitang formal na silang sumapi sa supermajority ng Kamara. Paglilinaw ni Liberal Party Executive Vice President Erin Tañada, pag-uusapan pa lang nila kung sasali sila sa mayorya. Sa ngayon, hinihintay pa raw nila si L P Chairman at Senator-elect Kiko Pangilinan na makauwi galing Amerika bago magdesisyon. Una nang sinabi ni House Speaker Deputy o House Deputy Speaker J J Suarez na apat sa anim na kongresista ng Liberal Party ang sumali na sa Supermajority Coalition ni Speaker Martin Romualdez. Pero Giit ni Tañada, wala silang ideya tungkol dito.
Yun, hindi rin namin alam, no, kung sino. Uh, that's why that's why sabi namin eh baka posturing rin 'yan dahil uh, we all know that there is a a uh, ongoing race on who will be the speaker of the twenty, of the House of Representatives in the twentieth Congress.
Naging abala naman sa kaliwa't kanang meeting si Pangulong Bongbong Marcos sa pagdalo niya sa ASEAN Summit sa Malaysia. Kabilang sa tinalakay ng Pangulo ang isyu pa rin sa South China Sea. Nangunguna sa balita si Maricel Halili.
Jiggy, binigyang diin ni Pangulong Bongbong Marcos ang kahalagahan ng pagkakaroon ng freedom of navigation sa South China Sea at sa Arabian Sea. Sinabi ito ng Pangulo sa kanyang talumpati sa ASEAN G C C Summit o yung Gulf Cooperation Council na dinaluhan hindi lamang ng mga miyembro ng ASEAN kundi ng iba't ibang mga bansa mula sa Middle East. Dito, sinabi ng Pangulo na importante ang freedom of navigation para masiguro na dire-diretso ang kalakalan sa mga nasabing rehiyon at importante na kilalanin at igalang ang international law. Siyempre, sinamantala na rin ng Pangulo ang pagkakataon para hingi ng suporta ng mga Gulf countries uh, sa kampanya ng Pilipinas na maging bahagi ng United Nations Security Council sa taong twenty twenty-seven at twenty twenty-eight. Importante rin umano na makapagbigay ng kontribusyon sa Loss and Damage Fund na gagamitin para matugunan ang problema natin sa climate change. Sinabi rin ng Pangulo na suportado niya ang hakbang para magkaroon ng halal certification regime. Nakikilala din ng iba't ibang bansa para malaking pagkakataon daw ito para dun sa mga micro, small and medium enterprises na makapag-export din ng halal products. Of course, hindi natin maikakaila na maraming mga Pilipino ang nagpupunta sa Middle East. Katunayan, ang sabi ni Pangulong Marcos, two point seven million ng mga Filipinos ang nasa Middle East, dalawang milyon dito ay mga O F Ws. Kaya hinikayat niya yung kanyang mga kapwa leader na magtulungan para bigyan ng proteksyon ang mga manggagawang Pinoy doon. Dito na rin, sinabi ng Pangulo ang kanyang concern o pag-aalala sa tumataas na bilang ng mga taong namamatay sa Gaza Strip dahil sa pagpapatuloy ng military operations ng Israel doon. Meron siyang panawagan tungkol dyan. Narito ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Marcos.
The Philippines calls, Philippines calls upon all parties to adhere to their obligations under international law, with particular emphasis on the protection of civilians, especially women and children, and the facilitation of humanitarian assistance to all those who are in need.
At yan muna ang mga pinakahuling balita mula dito sa ASEAN Summit sa Kuala Lumpur, Malaysia. Ako si Maricel Halili, News five.
Ulat ni Maricel Halili mula sa Kuala Lumpur, Malaysia. Pinaimbestigahan ng D O J ang umano'y pagkakaroon ng multiple passports ni Attorney Harry Roque. Giit naman ng dating presidential spokesperson, fake news yan. At live mula sa D O J sa Maynila, nangunguna sa balita si Camille Samonte. Camille, paano raw nangyari na may multiple passports itong si Attorney Harry Roque?
Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, parehong nakapangalan kay Attorney Harry Roque yung uh, dalawa hanggang tatlong uh, Philippine passport, pero posible raw na may iniba sa detalye roon gaya nga ng uh, middle initial o first name. Dagdag pa ng kalihim, yan ang posibleng dahilan kaya hindi ma-flag o maharang si Roque sa airport kahit na may lookout bulletin order sa kanya. Pero malaki pa rin daw yung tsansa na nakalabas ng bansa si Roque sa pamamagitan ng backdoor exit o yung uh, pagtawid mula Tawi-Tawi pa Malaysia. Aalamin din daw ng D O J kung uh, merong foreign passport na ginagamit si Roque. Sa ngayon, gumuguling, gumugulong na ang uh, investigasyon ng D O J at Department of Foreign Affairs at pinoproseso na rin ang pagkansela ng pasaporte ng dating presidential spokesperson sa Angeles City Regional Trial Court. Wanted sa kasong qualified human trafficking si Roque dahil nga sa pagkakasangkot niya sa Lucky South ninety-nine Pogo sa Porac, Pampanga, at nananatili pa rin siya sa the Netherlands para nga sa kanyang asylum application. Jiggy, sa isang pahayag, pinabulaanan ni Roque na gumagamit siya ng multiple passport. Pinaratangan niya rin nagpapakalat ng fake news ang uh, Marcos administration. Giit ni Roque, regular passport lang ang kanyang ginagamit at uh, sa ngayon daw hawak daw ito ng gobyerno ng Netherlands bilang bahagi nga ng kanyang asylum application at hindi na rin daw niya ginagamit yung kanyang diplomatic passport dahil matagal na siyang wala sa gobyerno. Balik sa iyo, Jiggy.
Yan po ang ulat ni Camille Samonte live mula sa D O J sa Maynila. Susunod, atin ito civilian mission na papuntang Pag-asa Island, binuntutan ng dalawang barko ng China Coast Guard. At lalaking nagkakabit lang ng kable ng wifi sa poste, patay matapos makuryente. Huwag kayong bibitiw, dapat una sa lahat. Narito po ang mabilis na pasada sa iba pang mga balita.
Patay ang dalawang rider matapos tambangan ng dalawang salarin sa Governor Alvarez Avenue sa Zamboanga City. Iniimbestigahan na ng mga otoridad ang pagkakakilanlan ng mga salarin at ang motibo sa krimen. Patay naman ang isang rider matapos mabangga at magulungan ng dump truck sa crossing sa Kabacan, Cotabato. Nasa kustodiya na ng mga pulis ang driver ng truck. Maharap siya sa reklamong reckless driving resulting in homicide.
Sa bayan naman ng Pitogo sa Zamboanga del Sur, patay ang isang lalaki matapos makuryente habang nagkakabit ng kable ng wifi sa poste. Nagsagawa ng rescue operation ng Bureau of Fire Protection para maibaba ang katawan ng biktima. Patuloy pang inaalam ang pagkakakilanlan nito. Siyam ang sugatan sa salpukan ng armored van at S U V sa Dinalupihan, Bataan. Base sa investigasyon, nasa fast lane ng S U V nang salpukin nito ang armored van sa kanyang harapan. Dumire-diretso pa ang S U V at bumangga sa barrier hanggang sa tuluyang mahulog sa malalim na bahagi ng expressway. Iniimbestigahan pa ang aksidente. Gary De Leon, News five.
At balikan po natin si Gio Robles live mula sa West Philippine Sea. Gio? Gio?
Yes.
Kumusta ang sitwasyon dyan sa uh, nangyaring pagbuntot ng mga uh, barko ng China?
Ayun, Jiggy, malinaw na yung audio natin. Um, alam mo, sa ngayon, Jiggy, paninindak lang daw ang pagbuntot ng dalawang China Coast Guard vessel sa barko ng Pilipinas na T S Kapitan Felix Oca habang naglalayag patungong Pag-asa Island. Yan ang iginiit ng Atin Ito Coalition para sa kanilang third civilian mission. Pasado alas otso kaninang umaga nang una nating maispatan ng mga barko ng China sa loob mismo ng ating exclusive economic zone o nasa forty to forty-two nautical miles mula El Nido, Palawan. Alam mo, Jiggy, nasa six hanggang eight nautical miles naman ang layo ng mga Chinese vessel dito sa sinasakyan natin na T S Kapitana Felix Oca. Nagsilbing escort ang dalawang barko ng Philippine Coast Guard, ang B R P Melchora Aquino at B R P Malapascua na nakipagpalitan pa ng radio challenge sa China Coast Guard. Sa kabila nito, tuloy daw ang biyahe ng Atin Ito base na rin sa panayam natin kay Rafaela David, siya yung co-convener ng Atin Ito Coalition. Samantala, sa, sa, sa hiwalay na panayam, nakausap din natin ang kapitan ng T S, Kapitan ng T S Felix Oca na si Jorge de la Cruz, kaugnay naman sa mga posibleng senaryo para hindi matuloy ang misyon. Pakinggan natin ang kanilang mga sinabi.
Pagka nagkaroon na ng sign ng mga dangerous uh, maneuvering, ano, dangerous maneuvering sila, that's the time na ako na tayo, na abort the mission ako. Lumapit sa mga ganong uh, miles na three miles o two miles, oh, okay, abort tayo.
We have the right to conduct this peaceful mission and our peaceful concert dun sa may Pag-asa Island. Uh, so tayo ay tuloy lang. Eh, kung gusto niya, nila tayong i-escort papuntang Pag-asa Island, edi baka gusto nilang maki-concert sa atin. <laughs> Tingnan natin.
Jiggy, bukas ng umaga, inaasahang makakarating ito nga sinasakyan nating uh, Felix, Kapi, oh, Kapitan Felix Oca malapit sa Pag-asa Island para magdaos nga ng uh, main concert nito. Hindi pa sinabi ng organizers kung saan eksakto dadaong ang barko, pero nasa loob daw ito ng twelve nautical mile territorial waters ng isla. Jiggy, balik sa'yo.
At yan po. Yan po ang ulat ni uh, Gio Robles live mula sa West Philippine Sea. At yan po malalaking balita sa oras na ito. Huwag pahuhuli, dapat una sa lahat. Susunod na po ang Frontline Pilipinas.